Para tayong turista nila.
Wala ito sa Paris, sa amin.
Wala na ito sa Amsterdam, sa amin.
Eileen, baka umuga. Huwag kang
Siya!
Ba't si may nakakapit pa sa bayag niya?
Pag inalura, ilagot ka.
Hindi ka Henry dapat pag picture ka.
Ay, maliwanag.
Ay, tabi yung bababa.
Huwag kayong maingay. Yun nadidistract ang driver. Wala, ang ganda din eh. Nasa cable car kami oh.
Sister, tumingin ka tayo nakabitin sa langit.
Sa Philippines, puro niyo kung makikita mo.
Buti kayo, kabiyak niyo iwan
Ako nalulula ako tumingin sa ilalim.
Hanggang 2 point something lang.
Ito mahaba to.
No, ang para may lagay sa Facebook.
Hindi itong video regular, mahaba.
Ang weight daw.
Nauga kayo eh. Na maingay kayo.
Dapat tumingin sa
Ah, ang layo na agad natin.
Nasa na tayo?
Nasa trangka na.
Yun ang maganda ang picture na yun.
Henry naman.
Oh my God.
Malikot.
Wow, ito. Ay, tatabi ko. Naku!
Ay, nakaupo ka.
Pare, dagat na ilalim. Dagat na.
Inang, inang. Inang. Ay, dagat nga yan.
Ay, magaling. Walang bukol pag nalaglag.
Ay siya, wala na. Naubos na. Wala na.
Ito, mahaba to.
Ito nakabagsak dito, busog ang pira na. Marvin, pag ito nakabagsak dito, busog ang pira na.
Dagat na oh.
Ang sarap tumae din yun.
Lagitik na. Oh, video, video. Video yan, video yan.
Oo nga.
Yan.
Nasa na tayo? Nasa baba na tayo?
Bababa na. Nasa kalaghatian.
Yun ang kunan mo, yan, gitna.
Tibay ng kable. Isang laking yan.
Yan, dagat. Sakay kami dyan.
Natin ito eh.
You know?
Kunan mo ang ferry, oh.
Oh, that's a ferry.
Ina, bababa na. Nakakalula kalabaw.
Yo,
Inang, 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 inang.
Yan ang building na bebe. Ba, ng Amsterdam.
Yeah.
Oh, English.
Sabi ko ya.
No, ma loro vengono.
Oo nga.
Oo.
No.
Hindi na. Gusto pabalik tayo.
Ay, 50 cents na naman ang card ko pwede.
Transfer.
Transfer na.
Transfer na, walang gastos.
Parang bus. Parang bus.